Welcome back sa ating channel guys. Ngayong araw nga pala guys, magka-unboxing ako ng aking biniling headset na CIGNUS N X one hundred. Ayan guys, para din sa ating radyo na ginagamit na bago na CIGNUS N X one hundred. Kaya bumili lang tayo ito guys sa online, gawa ng walang headset na kasali yung ating radyo na ginagamit. At dahil na dumating na siya guys, titingnan natin kung talagang gagana doon sa ating radyo. Kaya dapat natin agad-agad subukan kasi nga pag hindi gumana, isasauli natin sa seller. Kaya ito na guys, susubukan na natin to kung talagang gagana
guys. Ititesting ko na yung aking biniling headset na CIGNUS N X one hundred kung akma yung kanyang headset doon sa radyo. So, titesting ko na dito.
So ito na guys, ititesting na natin yung ating radio at saka yung ating headset kung talagang gagana dito sa radyo yung ating biniling headset sa online. Ayan. Kasi nga, ang presyo nitong headset natin, six hundred fifty sa online. Ito namang radio na to, pag nabili mo sa online, ang presyo naman niya na is six thousand seven hundred. Kaya lahat-lahat nito guys, kung bibili ka ng isang set nito, gagastos ka ng seven thousand plus dahil nga ang headset natin six hundred fifty plus six thousand seven hundred yung radio. Kaya ayan guys, itesting na natin, ikakabit na natin yung kanyang ano dito. Type C pala to guys na ano, headset niya Type C kasi Type C din yung saksakan niya dito sa radio. So ngayon guys, ititesting natin sa ating mga tropa para malaman natin kung talagang gumagana yung ating headset. So ito na guys, tatawag na ako. Let's go!
four four one. Radio check lang, radio check. Huh? Ko lang yung bago kong headset. Kung copy na yan. Mm? Wala, legit, legit. Huh? four three, four three, status four three. Copy na yan. Uwi na tayo, four three. Palitan mo na four three yung headset mo para marinig mo na ako. Go ahead, go ahead, four two. Loud and clear sa bagong headset ko. Roger, roger.